Mula sa detention facility ng Senado sa Pasay, muling ibiniyahe ang leader ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I na si Jey Rence Quilario alias Senyor Agila sa Department of Justice o D O J sa Manila para muling iharap sa clarificatory hearing. Kasama nito ang Vice President ng S B S I na si Mamerto Galanida at iba pang miyembro na sina Janet Ahur at Karen Sanico. Ang mga ito'y pare-parehong na-contempt ng Senado at ikinulong dahil sa umano'y pagsisinungaling sa mga senador. Ang mga complainant at biktima umano ng grupo ni Senyor Agila muli ring iniharap sa D O J hearing. Pero ang mga ito hiwalay sa kwarto kung saan si Senyor Agila at iba pa nitong kasama. Ayon kay D O J spokesperson Asec Mico Clavano, dalawang sinasabing minor de edad ang dumalo sa proceedings. Ang kampo ni Senyor Agila nagsumite ng supplemental counter affidavit sa mga reklamo. Meron na daw silang naunang counter affidavit na naisumite sa Surigao del Norte. Kung ano ang laman ng supplemental counter affidavit, ayaw nang sabihin ng abogado.
I think we are barred to say that in media right now.
Matatanda ang sinampahan ng reklamo sa Senyor Agila tulad ng child abuse, kidnapping, serious illegal detention at paglabag sa R A one one five nine six o may kaugnayan sa child marriage na siyang naging subject for preliminary investigation ng mga prosecutor. Nagtagal ng tatlong oras ang hearing sa D O J. Isa sa mga dininig ay ang hirit ng complainant na mapatawan ng precautionary hold departure order sila Senyor Agila para hindi raw sila makaalis ng bansa. Tumanggi ang kampo ng S B S I na ibahagi ang nangyari sa hearing, pero anito, tinutulan nila ang P H T O.
I think I'm bound by the sub judice rule that I cannot say anything with regard to the proceeding. We, we're hoping that everything that we raised in the counter affidavit would be taken, taken into consideration with the filing of this case.
Sa ngayon, submitted na for resolution ang pagdinig sa mga reklamo laban kay Senyor Agila at sa mga kasama nito. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.